You got a backup. It's up there all the way up to the 341, driver. 341. They had an accident up there, so they trying to clean it up. It's not doing.
CB radio, pinaka-importanting tool sa mga truck drivers. They can save lives. Papunta tayo sa northbound. Yung mga southbound na truck drivers, ina-update tayo kung anong nakita na doon, kung anong nangyari, kung may accident ba. Lalo na sa winter season, pag may snow, maraming accident. May mga pile up accident. At yan, makapaghanda ka at makaiwas ka sa accident. At pag mayroon ka rin gustong malaman, pwede kang magtanong sa mga truck drivers. Gamitin mo na itong mic. Kung nawala ka ba, kung anong gusto mong itanong. Tulad ngayon, traffic, mayroong accident doon. Oh, makita mo doon sa GPS, yung kulay pula. Yan, traffic yan oh, hanggang doon. Hanggang diyan.